Ayan guys, piniprepare ko na yung kawali. Nilagyan ko ng uh, butter. Tunawin na nung butter natin. Instead of using oil, butter yung ginawa kong oil guys para may lasa at mabango na siya. Ayan, i-melt na natin yung butter. Uh, make sure na low heat lang tayo para hindi masunog yung butter. Yan. Yung kabila ko niluto guys, nag-smoke yan. Lagyan natin ng onions. Then, mix na natin. Para yung flavor ng butter at saka onion mag-mix, mabango na yan. Maraming butter, mas masarap siya guys. Tapos, follow na natin yung garlic. Make sure na yung garlic hindi sunog guys. Yan, nag, tsaka yung uh, red bell pepper. Lagyan natin konti para may kulay na din yung ano natin. At saka pampalasa na rin guys. Halo-halo lang para mag-mix na yung flavor ng garlic, onions, at saka yung, yan, follow ko na yung shrimp. Yung shrimp guys, konti lang, good for one meals. Mix na natin, lagyan na natin seasoning. Ginagamit ko seasoning guys, Magic Sarap. Para hindi na ako maglalagay ng salt. Kasi three in one na ang, ang seasoning na yan. Then, instead of using water ng uh, pangpalasa, nilagyan ko ng soda. Yung ginamit kong soda is yung Sprite.
Botag usab.
Konti lang guys kasi yung shrimp, nag-ano naman yan, nag, nag, uh, give ng water. Yan, mix ko na lang. Yan, nilagay ko na yung corn. Yung corn, pre-cook na yan. Inuna ko yung corn. Tapos, tinap ko na lang yun sa shrimp. Mix lang natin guys para yung uh, corn mag maglasa din.
Konting ano lang guys, uh, soup. Ayan, masarap na siyang tingnan. Mabango-bango na yan guys. Dagdagan natin konti ng seasoning. Ayan, konting seasoning again. Ay, no. Dinagdagan ko na. After sa, uh, after lagyan ko ng ano guys, uh, spring onions, ready to serve na siya. Ayan, from kitchen to my table. Ready to eat na. Thanks for watching. Bye!